Alright, kasama natin si Paring Alvin, mga kabukid.
Ah, ito, oo, oo.
Oh, ayan.
6 na kilo daw.
6 na kilo, bibili yung bayaw ko, big buyer.
Ito, ito, may puga, oh.
May itlogan, may puga.
May itlogan.
Kabisado ni Paring Alvin yung ano, yung may mga itlog.
Ito.
Si Paring Alvin bayaw, pamangkin ni Ate Pat yan. Oo.
Alarcon.
Ayan, shoutout kay Ate Pat. At Kay Darang Melia.
Saka kay Darang Melia.
Oo, magkatabi na sila ngayon doon.
Oo.
Ano sa tansya mo? 6 na kilo na yan?
Wala pa.
Pareregalo ko lang to sa birthday.
Ah, sino ba may birthday?
Happy birthday nga pala kay Dena ng San Miguel, Bulacan sa Tipalan.
Oh, ayan, happy birthday. Ayan, may regalo ka na.
10 na yan.
10. 6 na kilo, 10 ba? 4 na kilo yung ano? Yung <laughs>
Oh, bilis.
Talaga si Johnny Delgado.
Ay, dagdag na yan, ano? <laughs> Sumobra, sumobra sa dami, ano?
Alin mo na yung
Yan. Ito, ito, oh.
300 lang rin, hindi yan dagdag.
Bawita pala.
Eh, yan, yan!
No ka rin ka pa. Iba talaga si Johnny Delgado.
300, tatlo yung dagdag. Kada 1 kilo, isang piraso.
Oo.
Ang dagdag, ano?
Plastic.
Ay, iba talaga si Johnny.
Eh, paano hindi dadayuhin yan?
Oo, dadayuhin ka, Johnny Delicado, pagka ganon. <laughs> Ay, magkakilala ba kaya? Oh, kaya pala tinitignan ka ni Papa Medic. Ay, di ka nakikilala. Eh ngayon, nagpakilala ka, dadagdagan ka pa.
Kasama si Papa Medic. Kasama niya nagtataka.
Ayan, ang daming binili na 10 kilo, tas
4 na kilo dagdag.
4 na kilo nga yung dagdag. Di ka nagkamali, pare ko. Ang dami.
Kuya, kuya,
Panreregalo lang yan.
Swerte nung may birthday.
Swerte nga yung may birthday sa bayaw ko. Ah, bayaw.
Eh, bisa pala yung asawa mo.
Ah.
Kaya kami niyan.
Bayaw, bisan ko yung asawa niyan.
Ah, kaya pala bayaw mo, ano?
Oo. Konti na lang yung isda ni Johnny, ano, pare?
Ni Ka Loren.
Ako yung may babanggain.
Ipipisan na rin, ah.
Oh, yan. Konti na lang yung isda ni Johnny, mga kabukid.
Birthday, punta lang.
Ito yung ano pala, location ni Johnny. Location niya, mga kabukid, saka yung number niya. Pwede niyo tawagan. Tapos ayun yung mga masipag natin mga isda. Maghapon po silang nangingisda. So, nagpahinga lang sila. Pahinga, pahinga lang muna sila, tapos lulusong ulit. Ayan po, si Edilon, tsaka si Joey. Si Johnny. Kumusta ka, Johnny? Konti na lang yung isda mo. Buti nandito si Paring Alvin, masipag to.
Kahit paano nakatulong tayo.
Oo, nakatulong.
Ito.
Kahit paano nakakuha ka rin.
Ah, ito. Kukuha lang ako, pamimigay ko. Nakakahiya doon sa may poultry ng manukan dyan eh.
Ayun.
Kasi bumibili pa sila ng isda. Napakamahal daw.
So ngayon, bibigyan mo lang.
Bibigyan ko lang.
Napakasarap mo naman pala maging kaibigan, pare.
Oo, pamimigay ko lang to.
Ayan, pandaing yan, ah.
Daing eh, mga Bisaya yon.
Oo.
Sabi nila, bangus, bangus.
Masarap yan, daing. Ang daing po, ganyan kalaki. Yung matinik, lulutong na yung tinik niyan pagka pinrito mo ng malutong.